Mga Meljen, pupunta tayo sa Ilaya. Titingnan natin yung sinasabing stingless bee o yung lukutan. At meron daw doong lukutan, marami, nasa puno ng niyog. At ating pupuntahan. Titingnan natin kung madami nga. At kukuha tayo at ilalagay natin sa box. Para pag nangangailangan tayo ng pulot ay hindi na tayo lalayo o maghahanap pa sa wild, sapagkat mayroon na tayo sa bahay pa lamang.
Bagot lang. Ay, lukutan. Baka ayan. Ay, taas naman.
Mataas nga.
Ano?
Ano rin sa baba?
Ayan na nga, ayun. Mayo, dami lukutan, tadtad.
Oh, dami nga.
Haba-haba ay baba naman ay an.
Ilan yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
May kumuha na lang isa dun ay.
Yung sinukit daw nga niya.
Anim?
Abay, taas pala.
Madami nga oo.
Dito nga madami. Happy na ko Jipon.
Daming stingless bee.
Laki na.
Oh, dami.
Madami, hindi lang anim.
Kukuha tayo mga Meljen, susungkitin natin at sasambutin ko dun sa baba. Dahil baka bumagsak ito ay mawawasak yung kanyang bahay at mababasa ng honey yung kanyang mga brood.
Ba, kuya.
Kaya kinakailangan ito ay sasambutin.
Bera.
Mas maganda sana kung aakyatin saka
Kaya ako.
ilalagay sa sako, lalagyan ng tali para dahan-dahan ang kanyang pagbaba.
Lagi ng pulot.
Pero medyo mataas, walang makaakyat sa amin.
Nakakami na.
Kaya amin na lang susungkitin ng may tilos na kawayan at susubukan kong saluhin.
Bera, kuya, lalagyan na.
Bayana! Aray, mabigat pala. <laughs> Mabigat. Mahirap pala saluhin. Sakit sa kamay.
Para bumalik.
Yan mga Meljen, yung bumagsak na stingless bee feral colony na ating sinungkit.
Parang bahay pala sa inyo.
Taas naman. Yung pa kasunod pa mo pa, oh, dami hanggang itaas oh. Ay oo, pa sa kataasan. Kaya lang itaas mo.
Tama naman ito. Oh.
Pag hindi pa puputol yan ay.
Tama. Ayos na. Nakakita pa tayo mga kamilji ng isa pang colony. Nato lang sa baba, natungtungan ko. Siya nating unang ilalagay sa sako. At saka natin isunod yung ating kinuha dun sa niyog. Ito, maliit lang pero malakas ang kanyang colony. Maraming mga tauhan siya. Yan, dalawa ang ating nakuha. Ito yung sinungkit natin sa niyog at yun yung nakita natin sa baba. Nahulog siya. Matagal na siyang nahulog. Natuntungan ko, hindi ko napansin nung kinukuha ko ito sa baba. Dito natin lalagay. Talikuran sila, kalapit nitong ating isa pa na stingless bee na nasa box. Ating bubuksan yung sako at lalagay natin dito. Ayun, nailagay na natin yung isa. Ayan, oh. Ito yung ating na-rescue, yung nasa baba lang ng lupa. Yun ang kanyang pinaglagyan, oh. Nagbabalikan na sa kanilang bahay. Ito naman yung mamaya natin lipat pag yung kalmado na yung isa. Yan mga kamilyin, nailagay na natin. Aking nilagyan ng taklob para hindi maulanan tsaka hindi madirect sa init. Mabilis naman lilong dito. Ito nasa may puno ng saging tsaka sa may likod bahay. Yan yung ating isang malaki na colony. Lagyan natin ng taklob. Mga isang linggo hanggang 2 linggo ay atin na ililipat sa box. Para nandyan sila sa box na talikuran. Narito yung ating ibang stingless bee, yung nasa buya. Yung inanihan ko nung nakaraan. Ito yung nakaraan ko inanihan. 4 na araw na. Yan yung kanyang mga kasamahan. Aanihin na rin. Naghihintay natin ng magandang init. Yun lamang mga kameljin at maraming salamat sa inyong panonood.